Yan, bababa pala kami. Ito pala yung taas ng bundok. Yung bundok na to. Flat na dito. Ibabaw na kasi ito eh. Tignan nyo ah. O, di ba? Wala nang gano'n. Ano, flat na yan. Nag-spray kami. Ayan. Diba, flat na dito. Ito yung sa kasama, yung sa katabi kong area, oh, flat na flat oh. Oh. Flat na dyan. Kasi ito, the is this na yan dyan. Ito yung gilid ng bundok eh. Is this na yan. Ito, ibabaw to. Ibabaw. Ang plano ng gobyerno dito, magkakaroon ng kalsada dito. Gaganyan dyan. Yan. Ito kasi, ginreder na to eh. Binako na. Yan oh. Mula dyan. Andyan, ginreder yan dati. Kaya kita nyo, bababa ako pero okay yung daan. Pag-grader yan oh. Mula dyan oh. Gilid. Ginreder yan. Yan yung baba oh. Diba? Smooth lang oh. Nakagrader oh, yun oh. Yung lupa. Yung lupa oh. Nakagrader yan. Andyan. Pababa. Ito kasi bangin na dyan. Pababa na yan dyan. Gumawa lang sila ng daan dito papunta sa taas. Ano eh. 1990 pa daw nung ginreder to. Hindi na tinuloy. Pero at least may project sila dito na nakatenga. Kasama pa to sa area ko hanggang dyan sa baba. Diba? Spray namin eh para lumabas yung daan talaga niya. Ayun oh, naka-grader yan. Ayun oh, diba? Sa taas. Bumaba tayo eh. Ang luwang. Yung lupa oh. Grader. <clears throat> Mababa ako.
Sakto to, itong video na to. Pag malinis na dito, may babalik ang video. Kaya naman, lumipas yung mga ilang taon pag inano to ng gobyerno. Nako po. Maganda din eh. Asukal na lang eh. Eh, nakagrader hanggang dito yan oh. Hanggang dyan. Yan yung view. Mahaba oh. Mahaba to. Unti-unting pababa. Kasi nga, ang umaakyat dati dito, mga tricycle. Pero pag talagang inayos nila to, ahon na din yung four wheels dito. Yung area kasi sa taas, maraming ano, maluwang na flat, tas tatagos sa kabilang bundok na. Kaya ito yung nakatenggang project dito. Di ba? Mababa na tayo. Unti-unti. Nung isang araw pala, may nakuha silang sawa. Napatay nila yung isa. Laki. Yung isa nakatakas. Oh, yun yung kanina. Oh, doon tayo sa taas kanina. Mababa na tayo. Yan oh, di ba? Naka-grader. Yan oh, di ba? Dali mo sa yung plastic yan. Baka may malaglag ha. Ingatan mo.
Hindi mo na ka. Dito ako tumae kanina eh. Yun oh, tinakpan ko ng dahon. Diba? Yung may dahon. Ayan, tae ko yan. Makikita mo yung view mo. Kahit tumatae ka, dapat eh maganda yung spot mo. O, diba? Tanaw yung paligid. Ayan o. Naka-grader din to eh. Ayan o. Diba? Yung pababa oh. Oh. Hindi kasama ko. Sa baba na. Kakain na kami. Ayan o, ang grader. Diba? Ito yung kalsada na aahon. Sobrang tagal ng panahon. Ayan, may tumubo na. Yan yan oh. Diba? Yan oh, daan yan. Gaganon yan oh, pababa. Sa kabilang bundok. <clears throat> Namatay yung mga tinanim mo. Yan yung guhit pala. Yan, magmula dyan. Ganyan. Hanggang yan. Yan, hanggang dun. Boundary. Luwang yan, 2 point. Basta sobrang luwang yan. 2 hectare and 2.5 siguro yan.
Pag ano yan. Ayun, ginuhitan ko na eh. Ano to, slope hanggang sa tuktok ng sa ibabaw ng bundok na to. May kasama ko. Layo na. Yan oh, luwang, di ba? Isprayan nga namin eh. Tinabas na namin yan. Natutubuan na. Kaya mag-i-spray uli kami mamaya. Tapos susunugin. Kaya naman, hayaan lang mabulok dyan. Luwang eh. Spray kami. Para makikita mo yung ahas. May mga ano dito eh. King Cobra. May mga kawayan kasi sa katabi kong area. Ayan na. Yun yung may-ari ng kanina. Hanggang dyan yung area ko eh. Hanggang dyan. Pag ganun pa pala. Nag-uuling sila dyan. Yung nag-uuling dyan, yung may area dun sa ibabaw, yung katabi ko dun. Pinaano ko muna dyan. At pinapauling ko yung mga kahoy. Ayan oh, mga libangbang. Papalitan ko ng prutas, mga fruit trees. Okay, baba ko na guys. Teka lang. Ito, sprayan pa namin to. Tutubuan na eh. Yan yung guhit oh. Yung in-sprayan ko ng isang araw. Ayan, nagpupulak sila oh. Tubig yan galing sa taas. Naiinom yan eh. Ito nga lang, medyo maano yung kulay, medyo ma-brown, may mga puti. Kailangan ipipilter. Pero isang buwan na ako umiinom dyan, di naman ako nasasakit yan dyan. Ayan.